Hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Maunlad na Pilipino. Pagtalakay sa iba't ibang pamamaraan sa kaunlaran ng kabuhayan. Maunlad na Pilipino kasama si Ka John Enriquez. Sabado alas singko hanggang alas sais ng umaga. Maunlad na Pilipino sa seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Biyernes, twenty-seven ng Nobyembre dos mil twenty. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, COVID nineteen cases sa Pilipinas umakyat na sa mahigit four hundred twenty-five thousand. Bakuna ng AstraZeneca kontra COVID nineteen kailangan pa ng karagdagang pag-aaral. World Health Organization iimbestigahan ang Wuhan sa pagkalat ng COVID nineteen. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Umabot na sa mahigit four hundred twenty-five thousand ang kaso ng coronavirus disease o COVID nineteen sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, nadagdagan pa ng one thousand six hundred thirty-one ang COVID nineteen cases, kaya nasa four hundred twenty-five thousand nine hundred eighteen na ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, thirty thousand forty-seven o seven point one percent ang aktibong kaso. Nasa eighty-four point three percent ang mild, eight point three percent ang asymptomatic, four point seven percent ang critical at two point five percent ang nasa severe na kondisyon. Samantala, nasa forty-six ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa eight thousand two hundred fifty-five ang COVID nineteen related deaths sa bansa. At three hundred seventy ang bagong gumaling sa sakit, kaya naitala ang three hundred eighty-seven thousand six hundred sixteen na total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Ipinagagamit na ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o I A T F ang app na stay safe dot p h bilang official contact tracing app ng ahensya at opisina ng pamahalaan. Ang hakbang ay naglalayong mapag-isa ang lahat ng digital contact tracing data sa loob ng nakaraang walong buwan. Hinihikayat din ng I A T F na gamitin ng pribadong sektor ang stay safe dot p h para mas madaling magamit ang kanilang mga digital system sa nasabing app. Sa kasalukuyan ay hindi pa pinag-iisa ang mga contact tracing efforts sa bansa. Magkakaibang sistema ang ginagamit ng pamahalaan at ng pribadong establishmento. Nais ng I A T F na ang lahat ng data na nakakalap ng Department of Health, mga ospital, mga temporary treatment center, commercial establishments at mga pagawaan at opisina ay maipon sa isang centralized repository.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samanta- Samantala, pagsasamahin na ng pamahalaan ang mga datos sa COVID nineteen contact tracing para mas makontrol ang pagkalat ng virus. Alamin natin ang detalye sa report ni Heidi Bernardo Sampang.
Aprobado na ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases ang consolidation o paglalagom ng contact tracing data mula sa digital applications. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, ito ay napagkasunduan sa naging pulong ng I A T F kahapon sa layong makontrol ang ibayong pagkalat ng virus. Batay sa atas ng I A T F, dapat na makaabot ang digital contact tracing data sa itinakdang minimum data requirements ng Department of Health. Ang mga data ng naging contacts ng COVID nineteen patients mula sa health facilities, establishments, workplaces, transport hubs at local government units ay dapat isumite sa isang centralized tracing data repository na may link sa COVID Kaya o di kaya ay sa COVID nineteen Document Repository System. Ayon kay Roque, imamandato ng pamahalaan na ang stay safe dot p h ang siyang gamitin ng lahat ng ahensya ng gobyerno pati ng L G Us bilang digital contact tracing application. Ngayon pa lamang, hinimok na ng palasyo ang mga pribadong establishmento, mga gusali at tanggapan na gamitin ang stay safe dot p h. Samantala, para naman dun sa mga may ginagamit ng contact tracing applications, hinihimok ang mga ito na i-integrate ang kanilang app sa stay safe dot p h system. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, iniulat ng drug company na AstraZeneca na bagamat kakailanganin ang dagdag pang pag-aaral sa kanilang bakuna kontra COVID nineteen, hindi naman ito makakaantala sa proseso ng pag-aproba sa Europa. Ang dagdag na mga global trial ay isasagawa sa harap ng mga katanungan tungkol sa pagiging epektibo nito laban sa sakit. Sinabi ng pinuno ng AstraZeneca na beberipikahin nila ang resultang mas epektibo ang paggamit ng half dosage na sinundan ng full dosage. Idinagdag ng C E O na magiging mas madali ang test na ito dahil mas kakaunting volunteers ang kailangan dahil nakitang mataas ang efficacy ng bakuna.
Balitang Bayan.
Kailangan na ng massive tree planting sa lalawigan ng Quezon. Ito ang inihayag ni Quezon Governor Danilo Suarez dahil sa labis na epekto ng mga nagdaang bagyo sa kanilang lugar, partikular na sa sektor ng agrikultura. Aniya, labis na apektado ang kanilang lalawigan tuwing may bagyo at aabutin pa ng ilang buwan bago maibalik ang mga nasirang pananim. Matatandaang isinailalim ang buong Luzon sa state of calamity dahil sa pinsalang idinulot ng mga nagdaang bagyo.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Raymond Ordinario. Magandang hapon sa iyo, Raymond.
Magandang hapon at para sa magiging lagay ng panahon natin para sa araw ng Biyernes, November twenty-eight, twenty twenty. Makikita natin sa satellite imagery na wala na nga itong ating low pressure area na binabantayan at uh, tuluyan itong natunaw kaninang alas nuwebe ng umaga. Sa ngayon, may mga makakapal na kaulapan pa rin dito sa silangang bahagi ng ating bansa na uh, epekto pa rin yan ng tinatawag nating easterlies. Samantalang patuloy pa rin uh, nakakaapekto itong ating northeast monsoon o amihan dito pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya sa buong araw o hanggang sa buong araw ay inaasahan pa rin natin ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkilat pagkulog dito sa Metro Manila, the Eastern and Central Visayas, Caraga, Northern Mindanao at Davao Region. Samantalang ang uh, Metro Manila at nalalabi pang bahagi ng Luzon ay magkakaroon naman ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan. Ang nalalabing bahagi ng Kabisayan at ng Mindanao ay magkakaroon naman ng maaliwalas sa panahon maliban lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorm. Even though nga malalaki o, o maraming kaulapan na nakikita natin sa ngayon, hindi naman ito nangangulugan lalo rin rito sa Luzon area na magkakaroon ng mga malalakas na pag-ulan. Diyan lamang sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao ay inaasahan natin ang malaking tsansa ng pagkakaroon ng mga localized o scattered thunderstorms. At yan ang latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Raymond Ordinario nag-uulat.
Maraming salamat, Raymond Ordinario ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Iimbestigahan ng World Health Organization ang palengke sa Wuhan, China kung saan nagmula ang coronavirus disease twenty nineteen o COVID nineteen. Sa kabila nito, iginiit ng W H O na walang ebidensya na artificial ang COVID nineteen. Sa ngayon ay tinitingnang dahilan sa nakakahawang sakit ay ang paglipat nito sa tao mula sa mga paniki. Nagsasaliksik ngayon ang China epidemiologist kasabay ang ibang international team na gumagawa ng pangalawang pag-aaral ukol sa sakit. Titignan na maigi ang mga pumasok at lumabas na pagkain sa nasabing pamilihan.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, natuloy muli ang Brexit trade negotiation sa pagitan ng United Kingdom at European Union. Napagpaliban ito pagkatapos mag-self-isolate ni E U Chief Negotiator Michael Barnier dahil nagkaroon ng COVID nineteen ang isang staff niya. Mahalaga ang nasabing negosasyon dahil posibleng magpataw ng mataas na tariff ang E U sa mga produktong galing Britanya. Inaasahang magkakaroon ng trade deal sa pagitan ng E U at Britanya sa December thirty-one. Ilan sa binabalangkas ay ang patakaran sa kompetisyon at government aid sa mga negosyo at fishing rights.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik na ating balitaan dito sa Hudyat Balita, mag-asawang Tiamzon hinatulang guilty sa kidnapping sa apat na sundalo. Police visibility palalakasin ng P N P ngayong Christmas season. At posibleng pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy sa bansa dahil sa epekto ng mga bagyo ikinabahala.
Hudyat Balita.
COVID nineteen, Reminders from D O H. Tamang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa anumang sakit. Makakatulong rin ito sa pagpigil ng pagkalat ng mga viruses kung wasto at regular itong gagawin. Basain ng tubig ang kamay at magsabon. Sabunin ang mga palad at likod ng mga kamay. Kuskusin ang mga pagitan ng daliri, kuko at pagitan ng mga hinlalaki. Kuskusin rin ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad sa paikot na paraan. Gawin ito sa loob ng twenty segundos bago banlawang mabuti gamit ang malinis na tubig at tuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa D O H, P C O O, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Hinatulan ng reclusion perpetua ng Quezon City Regional Trial Court ang mag-asawang Benito at Wilma Tiamzon dahil sa kasong kidnapping.
Ito ang kinumpirma ni A F P Public Affairs Office Chief Navy Captain Jonathan Zata batay sa dokumentong kanilang nakuha mula sa korte. Hinatulan ng mag-asawa ng in absentia ng apatnapung taong pagkakakulong at pagbabayad ng mahigit two hundred thousand pesos na danyos sa complaint na si o complainant na si Lieutenant Abraham Claro Casis. Si Casis ay isa sa apat sa mga sundalong dinukot ng mga N P A members sa Quezon Province sa loob ng pitumpu't limang araw. Ang kaso ay nag-ugat noong taong nineteen eighty-eight kung saan isinampa ang kaso noong nineteen ninety, ngunit naaresto at na-arraign lamang taong twenty fourteen. Una nang nakalaya ang mag-asawang Tiamzon noong twenty sixteen matapos makapaglagak ng one hundred thousand pesos na piyansa upang makaisa sa usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ng C P P N P A N D F. Subalit muli silang ipinaaresto ng korte matapos alisin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang peace talks at ipalo-, ipawalang bisa ang Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees. Bukod sa kidnapping, ipinagharap din sa kasong multiple murder ang dalawa matapos madiskubre ang ginawa nilang mass grave sa Leyte noong dekada otsenta. Sa ngayon, nagpapatuloy ang manhunt operations ng P N P A F P laban sa mag-asawang Tiamzon.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, P N P magpapakalat ng mas maraming kapulisan sa lansangan ngayong Christmas season. Alamin natin ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Mas maraming mga pulis ang makikita sa mga lansangan at iba't ibang lugar na dinarayo ng mga tao ngayong panahon ng Pasko at Bagong Taon. Sa laging handa public briefing, sinabi ni P N P spokesman Brigadier General Ildebrandi Usana na inaasahan nila ang pagtaas ng mga insidente ng mga pagtitipon at pagdagsa ng mga tao ngayong holiday season. Binigyan diin ni Usana na bagamat pinapayagan na ang paglabas-labas ng mga tao at pagbubukas ng mga negosyo, dapat pa ring masunod ang ipinatutupad ng mga patakaran ng I A T F, lalo na ang minimum health protocols. Dahil dito, ang mga ilalabas anyang mga pulis sa lansangan ay magiging aktibo sa paninita at pagpapaalala sa publiko sa I A T F guidelines. Pakiusap naman ng P N P sa mga may-ari ng negosyo at sa pamunuan ng mga simbahan na sila na mismo ang magpatupad ng health protocols sa kanilang hanay. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, idiniin ngayong Biyernes ni Department of Interior and Local Government, uh, D I L G Secretary Eduardo Año na dapat paigtingin pa ang kapasidad ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN laban sa cybercrimes o mga krimen na isinasagawa sa pamamagitan ng internet.
Nagpahayag ng pagkabahala ang kalihim sa pagtaas ng level ng mga banta sa internet na bunsod ng pandemya. Aniya, fifty-nine percent na ang pagtaas ng insidente ng phishing, scam at fraud, thirty-six percent ang itinaas ng dami ng malware at ransomware at fourteen percent ang itinaas ng fake news. Sa isang joint statement ng fourteenth ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime nitong Miyerkules, nagpahayag ng pagkakaisa ang mga kinatawan sa kanilang pakikipaglaban sa transnational crime sa gitna ng COVID nineteen pandemic. Ayon sa statement, lumalakas ang banta ng transnational crime dahil sa makabagong teknolohiya.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, sa pamamagitan ng isang joint motion, humingi ng Temporary Restraining Order o T R O sa Korte Suprema ang dalawampu't tatlo sa tatlumput pitong grupo ng mga petitioners laban sa anti-terrorism law. Kabilang sa mga pumirma sa motion na pumipigil sa implementasyon ng nasabing batas, sina retired Supreme Court Associate Justices Antonio Carpio and Conchita Carpio Morales, National Union of People's Lawyer o N U P L President Andre Olalia, Bayan Muna Chairman Neri Colmenares, Albay Representative Edcel Lagman, mga journalist, youth leaders, mga kinatawan ng simbahan at mga humanitarian workers. Ayon sa N U P L, nagkaroon ng consensus sa mga petitioner na mahigpit ang pangangailangang pigilin ang implementasyon ng batas dahil may conflict sa pagitan ng sinasabing pagmamalabis sa gamit ng state power at ng karapatan ng mga mamamayan. Sa ilalim ng naturang batas, may tungkulin at responsibilidad ang Anti-Terrorism Council na i-designate na terorista ang mga individual o grupo kahit hindi dumaan sa due process.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, nababahala ang isang senador dahil sa posibleng pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy sa bansa dahil sa mga nagdaang bagyo. Alamin natin ang kabuuang detalye mula kay Neray Sarmiento.
Ikinabahala ng isang senador ang posibleng pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy sa mga lugar na binayo ng mga magkakasunod na bagyo. Ito ang inihayag ni Senador Win Gatchalian matapos tumaas ang teenage pregnancy cases noong matapos na manalasa ang bagyong Yolanda taong twenty thirteen. Sa datos ng National Research Council of the Philippines ng D O S T, lumabas na twenty-three point five percent ng mga dalagita sa Eastern Visayas ang nabuntis, habang fourteen point eight percent sa mga ito ang nabuntis muli sa sumunod na taon. Ayon kay Doctor Gloria Nelson na nagsagawa ng naturang pag-aaral, malaki ang posibilidad na ang mga edad sampu hanggang labinwalo na taong gulang ang nabubuntis sa mga evacuation centers sa tuwing may kalamidad. Dahil dito, binigyan diin ng senador na dapat tiyakin ng pamahalaan na maprotektahan ang mga kababaihang menor de edad.
Bukod pa rito, mahalaga rin aniya nga matiyak na tuloy-tuloy ang implementasyon ng reproductive health programs sa bansa. Samantala, sinabi rin niya na may malaking ambag ang pandemya sa paglobo ng bilang ng teenage pregnancy. Teray Sarmiento, F E B C News.
Hudyat Palakasan.
Nakamit muli ni bowling legend Rafael Nepomuceno ang isa pang world record. Nakuha ni Nepomuceno ang pang-apat na Guinness World Record dahil sa pinakamaraming ten-pin bowling winning. Matatandaang nakuha niya ang una niyang record noong two thousand seven. Mayroon siyang one hundred thirty-three title nang magpunyagi sa P T B A Open Masters noong twenty nineteen. Naging Bowling Hall of Famer si Nepomuceno sa World Cup of Bowling ng apat na beses noong nineteen seventy-six, nineteen eighty, nineteen ninety-two at nineteen ninety-six.
Hudyat Palakasan.
Inaasahan mamayang gabi ang laban sa pagitan ng Gilas Pilipinas at Team Thailand sa FIBA Asia Cup Qualifier. Ilan sa mga headliner ng Gilas Pilipinas ay sina Kobe Paras, Isaac Go at Juan Gomez. Kumpiyansa ang Gilas na patunayan na kumukwestiyon sa kanilang kakayanan sa laban mamaya. Kinakailangan ng Gilas ang pangalawa at pangatlong panalo laban sa Thailand team ngayong gabi at sa November thirty. Makakaharap ng Gilas ang all-professional player team sa Thailand mamayang alas nuwebe ng gabi, oras dito sa Pilipinas.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, bagong Japanese ambassador dumating na sa bansa. Pakikiisa ng mga driver sa service contract contracting program ng L T F R B ipinanawagan ng D O T R. At mas maraming sakay sa shuttle services, aprobado na ng I A T F.
Hudyat Balita.
Ep, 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 ep. Bago ka umubo, takpan ang ilong at bibig gamit ang braso o tissue. Itapon ang ginamit na tissue sa basurahan at ugaliing maghugas ng kamay pagkatapos umubo o bumahing.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Dumating na sa bansa ang bagong Japanese ambassador to the Philippines. Sa inilabas na statement ng Japanese Embassy, dumating sa Manila si Ambassador-Designate Koshikawa Kazuhiko. Layon ng kanyang pagbisita na mas magpatatag ang ugnayan ng Japan at Pilipinas. Bago italaga sa Pilipinas Ambassador ay naging dating Japan's Ambassador to Spain siya mula twenty fourteen hanggang twenty sixteen at sa Angola noong two thousand eight hanggang twenty eleven. Pinalitan ni Koshikawa si former Japanese Ambassador to the Philippines Kohei Haneda na nagtapos ang tour of duty nitong November.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, hinimok ng pamunuan ng Department of Transportation o D O T R ang mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan na makilahok sa Service Contracting Program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Ayon kay Transportation Secretary Arthur Tugade, sa ilalim ng programa tutulungan ang mga driver na magkaroon ng karagdagang kita sa pamamagitan ng incentives batay sa kani-kanilang performance o sa distansyang itinakbo nila. Paliwanag ng L T F R B, makatatanggap ng eleven pesos kada kilometro ang mga driver ng mga traditional at modern jeepneys, habang twenty-three pesos at ten centavos kada kilometrong itinakbo naman para sa mga driver ng public buses. Mababatid na sa Bayanihan two, mahigit five billion pesos na pondo ang nakalaan para maisakatuparan ang naturang programa at mabigyang tulong ang mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Sa ngayon, nasa ikatatlong araw na ng General Registration at Orientation Program sa Quezon City Memorial Circle at magtatagal hanggang sa November twenty-nine.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, maaari nang magsakay ng mas marami sa mga shuttle service kasunod ng pag-aproba ng I A T F. Alamin natin ang detalye sa report ni Heidi Bernardo Sampang.
Dinagdagan ng I A T F ang bilang ng mga pasaherong pwedeng isakay sa commissioned shuttle services. Inihayag ni Presidential Spokesman Harry Roque na ito ang napagkasunduan sa pulong ng I A T F kahapon sa layong tulungang umangat ang ekonomiya na lubhang pinadapa ng COVID nineteen pandemic. Sang-ayon sa I A T F resolution, ubra na ang one-seat apart arrangement o full seating capacity ng shuttle service na prinovide ng kumpanya para sa kanilang mga empleyado. Ngunit tagubili ng I A T F sa mga ito, dapat may dividers ang bawat pasahero at kailangang sundin pa rin ang iba pang health protocols na ipinatutupad sa pampublikong sasakyan. Inatasan ng I A T F ang Department of Labor and Employment, gayon din ang Department of Trade and Industry na mag-issue ng kaukulang advisory kaugnay ng pinapayagang pagtataas sa operational capacity ng shuttle services. Matatandaan na una nang pinahintulutan ng I A T F ang pagtataas ng bilang ng mga pasahero sa mga tren at ang pagbabalik biyahe ng provincial buses at motorcycle taxi basta't susunod ang mga ito sa itinakdang Seven Commandments para sa mass transit system. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Iniulat ni Justice Secretary Menardo Guevarra na ilalabas sa Disyembre ang unang ulat sa drug war ng Administrasyong Duterte. Paliwanag ni Secretary Guevarra na antala ang paglabas ng report dahil sa sunod-sunod na mga kalamidad. Nauna nang ipinangako ni Secretary Guevarra sa United Nations Human Rights Council noong June thirty na ilalabas ang report ngayong Nobyembre.
Sa isang resolusyon ng U N H R C nitong Oktubre, isinulong nito ang mungkahing magkaroon ng capacity building tungkol sa ikauunlad ng sitwasyon ng pangangalaga sa karapatang pantao o human rights sa bansa. Hindi ito naglunsad ng sariling investigasyon na matagal nang isinusulong ng mga human rights groups.
Balitang Bayan.
Suportado ng L G U Datu Montawal, Maguindanao ang deklarasyon ng gobyerno na persona non grata sa C P P New People's Army at mga Armed Lawless Groups o A L G S sa bansa. Ito mismo ang tiniyak ni Datu Montawal Mayor Datu Otto Montawal at Vice Mayor Datu Vicman Montawal. Layunin nitong tiyakin ang kaligtasan at katahimikan ng bawat mamamayan ng Datu Montawal. Hiling ng alkalde ang kooperasyon at pakikiisa ng bawat isa upang makamit ang tunay na kapayapaan. Nagpasalamat din si Mayor Montawal sa militar at pulisya na araw-gabi na nagbabantay sa seguridad ng taong bayan.
Hudyat Kalakalan.
N F A tiniyak na kalidad ang bigas na kanilang ibinibenta sa merkado at presyo ng construction materials tumaas dahil sa pagdami ng home improvement. Narito ang detalye sa report ni Ruby Poyos.
Tiniyak ng National Food Authority o N F A na magandang kalidad na bigas ang kanilang ibinebenta. Ayon kay N F A Administrator Judy Carol Dansal, may mga protocol silang sinusunod para maging maayos ang bigas na iniimbak nila. Tulad ng regular quality audit at pest control at pagpapalit ng bigas na mababa ang kalidad. Matatandaan na may inireklamong N F A retailer sa Pasig Mega Market dahil mababang kalidad na bigas ang kanilang binibenta. Samantala, tumaas ang presyo ng mga construction material kasunod ng mga dumaraming small construction projects. Base ito sa Retail Level Index ng Philippine Statistics Authority. Ayon sa datos, tumaas ng one point three percent nitong Oktubre kumpara sa zero point seven percent noong Setyembre. Tumaas ang mga materyales na gawa sa metal ng twenty-one percent, masonry ng one point four percent at mga pintura sa one point eight percent. Posibleng dahilan sa pagtaas ng materyales dahil sa dumaraming mga maliliit na construction project at mga do-it-yourself o D I Y repairs. Ang pagtaas ng demand sa retail index sa construction materials ay makadadagdag sa pag-recover ng construction sector. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang Siyam, Talatang Isa. Pupurihin kita, Yahweh, ng buong puso ko. Mga kahanga-hangang ginawa mo'y ipahahayag ko.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente otso ng gabi.
Panginoon, dalangin ko po na pagpalain niyo po ang aming pamilya at ingatan niyo po si nanay at tatay.
Dalangin ko po, O Diyos ko, pagalingin mo ang mga mayroong sakit.
Lord, dalangin ko po na makabangon po ang mga taga Bicol at Catanduanes na lubhang naapektuhan ng bagyo.
Lord, prayer ko po na sana makita na po kami ni teacher at ng mga classmate ko po ng face-to-face. Nahihirapan po kasi sa online class.
Lord,